Gemini, tignan natin kung kamusta ang January 2025 mo. Tignan natin ano ba ang prediksyon, gabay para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung hindi naman po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs, yung sun, moon, or rising po ninyo. Sama nyo na din yung Venus ninyo. Kasi iba sa inyo, pwedeng dun kayo mas makaresonate. Again, this is general ha, kaya hindi po lahat ay makaka-relate. Yan, huwag niyo pong stressin yung inyong sarili kung hindi man po para sa inyo yung mensahe. Madami kasi ako nakikita sa comment section. Nagbabasa ako ng comments. Queen of Wands. Ayan, napakaganado mo naman ngayong January. Very positive yung energy mo, Gemini. Ayan o. Mukhang ang dami mong gustong agad gawin, no? Very energetic ka ngayong, ngayong year. And very confident din yung karamihan po sa inyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus Spirit Guide. I'm open to receive any messages, please. We have, you have many layers of truth to discover. Ayan po. Marami kang, matutuklasan, no? Hindi lang pagdating sa ibang tao or sa tinatago ng ibang tao sa'yo, kung hindi, pati din yung sa sarili mo. Madami kang matutuklasan sa iyong sarili. Kaya mas magiging proud ka pa sa self mo eh. Tingnan naman natin yung energy around you. Yan. Kaya po pagtuunan mo ng pansin yung sarili mo talaga. Yes, masasabi sa inyo nung ibang tao, Gemini, na si Gemini napaka self-centered naman. Kasi nga, pwedeng uunahin mo din kasi talaga yung sarili mo ngayong buwan na to. Yan, may mga side comments ka na maririnig na mga ganon. We have Queen of Cups. Ayun kasi, madamdamin po yung mga tao sa paligid mo. Actually, meron dyan, nag-aano lang, parang nag-o-observe sa'yo. Yun. At kung ano-ano nga yung nasasabi ng tao na yon. Nasa sayo na lang yan kung papansinin mo ba. Pero kasi nakikita ko dito, na masyado kang busy talaga pagdating sa sarili mo.
Pwede rin may nagtatampo na nga sa'yo dito eh. Tingnan natin. Okay, ano pa ang pwedeng maganap? Ano yung pwedeng maganap sa life mo? Ten of Wands. May lilipat dito. I don't know kung nangungupahan ba kayo, nagbo-boarding house kayo, pero may lilipat, may aalis. Tingnan natin. We have Knight of Cups. Yung iba sa inyo, kaya kayo aalis dito, pwedeng meron dito makikisama na kayo. May magli-live-in dito or meron po dito is magpapakasal, pwede rin. Pero more on live-in kasi yung nakikita ko. Ah, hindi. Ah, pwede rin, no? Pero meron din po dito, pwede kasi na may magpapakasal na ngayong January. Kaya ayan po, aalis na kayo dito sa, kung nakatira man kayo sa bahay ninyo or sa parents ninyo or nangungupahan nga po yung iba sa inyo. Six of Wands. May marriage nga dito na pinapakita. So yung iba po sa inyo, ayan, pwedeng kayo po ay ikakasal na ngayong buwan. Or it could be, pwedeng biglaan ito. Hindi kasi, para kasing ano eh, mabilisan yung nakikita kong energy dito. Hindi talaga siya yung pinagplanuhan ng kunwari isang taon, ganon. Mabilisan siya. So, tignan natin. Pagdating po sa trabaho, yung mga may current job naman na Gemini. Kamusta po, Spirit Guide? The Magician. So, di ba, believe talaga kayo sa sarili ninyo. Kaya nga marami talaga mga tao dito na iisipin nila na napaka self-centered mo, even sa work. Pero ano ka dito ha, you're very productive pagdating sa trabaho mo. Wala naman talaga silang mairereklamo sa'yo. Ten of Swords. So, pwedeng ito ay new contract. Ayan po yung iba sa inyo. The Chariot. Pwede rin new job offer ito eh para sa inyo. Hindi ko alam kung tinanggihan nyo na to before. Parang magbabalik lang kasi meron dito magbabalik na magandang energy for you. So, it's up to you pa rin naman kung tatanggapin mo or hindi. Tignan natin. Siguro yung iba din, no? Kaya meron tayo ditong Ten of Wands energy. Kaya may pag-alis tayo dito. May lots of efforts kang gagawin because of this work. Baka yung iba lilipat lang kayo ng bahay, yung mas malapit sa trabaho ninyo. Kasi baka pagod nang mag-travel <laughs> yung karamihan. So tignan natin, pagdating naman sa mga nag-a-apply ng trabaho. Magkaka-work ka na ba ngayong January? Ace of Wands. Napakataas po ng chance ninyo. 90%, no? Na kayo ay magkaka-work. Basta magtiwala kayo sa sarili ninyo. Galingan nyo syempre sa interview. Kada interview ninyo. Pwedeng ano nga, isa or dalawang trabaho pa lang yung applyan mo or company pa lang yung applyan mo, matanggap ka na kaagad.
Tingnan natin, pagdating naman po sa mga gustong mag-resign sa trabaho. Tingnan natin kung dapat ka na bang mag-resign talaga ngayong January. Seven of Pentacles, wag daw muna po. Yung iba sa inyo, medyo mahirapan kasi kayong makahanap ng bagong trabaho. Pero kung alam naman ninyo na meron na kayong malilipatan, ang i-make sure nyo na lang talaga dito is meron po kayong natatabing pera. May ipon kayo. Kasi 'di ba pag lumipat ka ng work, panibagong pakikisama na naman yun. So, importante pa rin. Baka kasi, 'di ba, hindi mo magustuhan. Baka naman mamaya bigla ka na namang mag-resign. So, yung tipong ganun po. Kaya kailangan prepared kayo dito. Tingnan natin, pagdating naman po sa kaperahan. Okay, kamusta ang kaperahan mo ngayong January? We have Queen of Pentacles. Marami po sa inyo ha. Maganda yung inyong kaperahan. Gumagastos kayo ngayon na hindi po kayo nangangamba. Queen of Swords. May naghihintay dito. May, ano ba, na, may, I don't know kung may naniningil ba sa inyo or kayo yung naniningil. King of Swords. Parang may mag-asawa or magkarelasyon na merong ano sa'yo dito. May atraso sa'yo in terms of money. So, yung iba ba sa inyo, single mom kayo. Tapos yung tatay or nanay ng anak ninyo, meron ng bagong pamilya. Pero nasa inyo yung anak. Nasa inyo yung anak nyo. So, parang yun. Yun yung parang nagkakaroon kayo ng problem pagdating sa sustento. Tingnan natin pagdating naman po sa... Pero overall naman ano po, ayan, kung kayo naman ay single, wala naman kayong problema dito. Siguro nanay at tatay mo lang po ito. I don't know kung kayo yung breadwinner sa family, baka kayo yung bumibili ng, ano nila, ng medicine, ganun. Or ng maintenance ba. Sa business naman, yung mga may business, we have the High Priestess. At mayroon tayo ditong King of Wands. Ayan, mayroon kayong makaka-connect or makakausap dito. Transact ba? The Hermit. Mukhang matagal na to sa larangan na ito, sa business na ito. So, wala naman ako nakikitang negative dito. Pero kamustahin natin yung sales mo. Nine of Pentacles. Okay naman. So, kung sino man itong makaka-deal ninyo, okay lang po. Ayan, kikita pa rin kayo at maganda rin po talaga ang sales ninyo. Merong malaking pera na involved dito sa transaction na ito. So, parang big time itong magiging kliyente po ninyo. Check natin. Okay, check natin. Or yung iba sa inyo po, kung meron kayo palang negosyo at maglo-loan kayo, approve kaagad siya. Check natin pagdating naman sa mga gustong mag-start mag-business. Four of Pentacles. Meron tayo ditong Death card. Simulan nyo na po.
Five of Cups. Ayan, para hindi na kayo mag-regret. Parang umpisa nyo na, sabayan nyo na itong January, no, na kayo ay mag-start ng inyong business. I-go nyo na po yan kasi meron kayong panghihinayang na mararamdaman dito eh pag hindi nyo pa inumpisahan. Check natin pagdating naman po sa mga nalulugi yung business. So, tignan natin kung makakabawi pa ba ngayong ano na ito, ngayong January. Four of Swords. Two of Wands. Strength. Makakabawi pa po ang inyong negosyo. Ayan naman po ang magandang pinapakita dito para sa mga feeling ninyo, no, nalulugi na yung inyong business. Makakabawi pa siya. At meron din akong nakikita dito na pwedeng yung iba sa inyo, medyo nasa maling lugar lang po kayo. Kailangan ninyong umalis. So ayan, pwedeng ito yung pagpaplano na gagawin po ninyo kung lilipat ba kayo ng pwesto. Tingnan naman natin pagdating naman po sa pamilya. Sa pamilya naman po, kamusta po ang family ni Gemini Spirit Guide? Parang madaming mag-aabot ng pera. Yun yung nakikita ko. Ayan, no? So, ayan, baka meron kayong OFW na or balikbayan na ano, na kamag-anak. So, ayan po, parang pupuntahan pa kayo, mag-aabot ng pera ito. Or baka kayo yung may mga aabutan. Pwede rin naman. Seven of Cups. Six of Cups. Ayun, oh, may dadalaw talaga sa inyo dito. Galante yung taong to, nadadalaw sa family po ninyo. So, pwedeng ito ay inaanak, pwede po na family members na balikbayan nga. Yan. Tignan natin pagdating naman po sa, okay naman, maganda naman yung pinapakita dito pagdating sa family ninyo. Wala man akong nakikitang away, tampuhan. More on, ano nga, pagka-miss, no? Pagka-miss yung nararamdaman po ninyo. Check natin pagdating naman po sa, okay, meron naman dito. Kung kayo yung nasa, kung sino man yung malayo sa family ninyo or kayo, is namimiss nyo. Yan, pero pwedeng magpapadala na lang yung iba sa inyo ng pera. Pero yung presence nyo talaga, wala doon. Kasi nga, nagtatrabaho po kayo. Yung iba sa inyo, nagtatrabaho kayo sa malayo. So, sacrifice na. Check natin sa friends naman. We have Seven of Wands. May friend ka dito na ano ba to? We have Justice. Okay. Diretsahan tong magsalita. So, kung ano man yung hinihingi mo dito sa taong to, pagbibigyan ka niya, pero may kapalit. So, ewan ko, may pagka-business-minded tong kaibigan mo na to. So, parang hindi siya papayag na magbibigay siya ng favor na walang kapalit.
<laughs> Ayan po. So, gusto niya give and take. And sasabihin niya yun sa'yo, ha? Hindi niya sa ibang tao sasabihin yun. Hindi niya ichichismis kung ano man, kunwari, ikaw yung may favor na hihingin sa kanya. Hindi niya yung chichismis sa iba. Sa'yo niya mismo sasabihin kung ano yung gusto niya ang hilingin sa'yo din. <laughs> Yung ganon. So, which is good, diba? Kaysa naman sa iba pa manggaling. So, meron ka ditong friend na very honest, very direct magsalita. Minsan nga naiinis ka na sa kanya eh. Kasi sobrang direct niyang magsalita. Tingnan natin pagdating naman sa iyong love life. Kamusta naman ang love life ni Gemini, Spirit Guide? Kamusta naman po ang love life ni Gemini? We have Eight of Pentacles, Nine of Cups, Knight of Swords. Nakikita ko dito parehas kayo. Kung meron kang karelasyon ha, parehas kayo ng goals, okay? More on nakikita ko kasi dito sa relationship na to, kung may karelasyon nga po kayo, ano, hindi siya based on love, based on benefits. Yun yung nakikita ko. Ikaw, tinitignan mo kung ano yung mabe-benefits mo sa kanya in the future. Siya rin naman, tinitignan niya yun. So, bakit magwo-work yung relationship ninyo? Kasi parehas kayo ditong may goals. At nagkakaintindihan kayo sa goals na yun. I mean, mas lamang po kasi yung goals kaysa dun sa love na nararamdaman. Oo. Pero ingat lang din kayo ha. Kasi meron dito mabilis matukso. May mabilis matukso dito. And tignan nyo rin po kung ano ba yung, yes, tignan nyo na rin po talaga kung ano ba yung status ng person mo. Kasi bakit yun yung naiisip niya. Tignan mo kung mas angat ka ba sa kanya. And tignan mo din kung gagamitin ka lang ba niya. So, maging wise ka rin dito. Okay? And yun nga. Tignan mo rin kung makakatulong ba talaga siya sa'yo in the future. In the near future. Okay? So, ito po yung inyong lucky numbers. We have number 10, 35, 42, 26, 9, and 15. Maraming maraming salamat po. Claim nyo na yung mga positive energies dito sa reading natin. Mag-iingat po kayo always and more, more, more blessings to come ngayong January 2025.